Good morning mga ka-S O N. Magra-rides tayo ngayon sa Bongabon, Nueva Ecija. Tara, let's go. Ayan mga kasama ko. Ayan kami oh. Ayan mga kasama ko magra-rides. Nandito kami sa seven eleven. Let's go!
Abay,
Pakita mo sila, pakita mo sila.
Lagpasan mo sila. Dahan-dahan, lagpasan mo sila dahan-dahan para ma... Ayan po lahat ng mga kasama natin. Ayan.
Para dyan tayo picture. Katapat. Dapat kita mo pa na. Sige, pakita mo lang yan oh.
Picture kayo dyan, oh.
Oh sila.
Picture kayo.
Yung mga bago aero. Oh, dapat rin, dapat dapat. Kaya nasa Gapan na kami. Oh, mag-picture na kayo.
Pare, picture ka ba? Picture kayo.
Team Aerox. Eh, mga ka-S O N, nasa Gapan Nueva Ecija na kami. Tanda lang dyan pa. Kaya, papakita natin.
Malayo eh. Malayo.
Ayan mga kasama ko, isa. Ayan sila.
Tayo sa Pangako Tilupad Bypass ng Nueva Ecija. Mga ka-S O N. Yan, nag-stop over kami sa Bongabon. Ayan. Team Aerox. Ang mga kasama natin. Bongabon. Nag-stop over kami dyan para mag-picture. Okay, let's go. Ayan na tayo. Papasok na tayo sa Bongabon. Tayo sa bahay.
Pasok na tayo sa bahay ni Boss. Tayo. Yun, doon tayo. Doon tayo sa bahay na yan pupunta. Ayan na si Waning. Yan. Yan sila mga kasama natin. Stop, stop lang kayo dyan. Stop muna kayo. Stop, stop. Bibigyan ko lang. Bibigyan ko lang, papasok. Bibigyan ko lang kayo, papasok tayo. Sige, pasok. Yan mga kasama natin. Si L L, si Imay, si Alan, si Paring Billy, yan si Jojo, si Jim. Nandito na tayo sa destination natin. Yan, nandito. Yan. Ayan ang view sa likod. Napakaganda. Ayan, puro palay ang tanim. Kitang-kita ang kabundukan. Sobrang tahimik dito. Ayan, ganda ng view. Oh. Ayan. Ito mga kasama ko. Nagpapahinga sila. Ayan ang motor na dala namin. Ayan sila. Papahinga. I like the view. Nidala namin maluto ang pagkain. Yan. Magaan, sopas.
Kain po na. Ay, kain po.
Parang nga na ito, naka...
Hindi, meron.
Kaya kumakain na si Imay, H two O,
Sige, na lang sa akin, pare. Sinunod mo na eh. Ayun, ayun.
L L Harden, ang Kusyang Lambayan, Jojo, Pagdanganan, Jap one thousand, at si Jimuel Bernabe. Ito si Billy Crawford. Ito import ng Ginebra.
Toto, di mo kumakain ng sopas yan. Dapat pala, di sopas pala.
Kumakain muna tayo mga ka-EHSOWEN.
Dapat pala, sabi natin kay Manay, di sopas ang luto, di mo pala kumakain si Toto ng sopas.
Sopas. May kasamang pandesal. Pakita ko pa pandesal. Yan. Magtitimpla ba? Gusto bang kape?
Sarap mamuhay sa gantong lugar.
Sarap. Tapos, ma tapos may asawa ka, marami kang magiging anak.
High stable income pwede pa.
Sige, pakakain nyo lang.
Dapat mo ito euro.
Ay, ito ba tinapay oh?
Pakakain nyo na.
Manay, dapat di sopas luto mo, di nga pala kumakain si Toto ng sopas.
Kain na mga ka-EHSOWEN. Billy Crawford.
Kainan mo naman.
L L Harden, kumakain.
Hindi mo kayo sopas yun.
Toto, hindi.
Ano ba yan? Life?
At tinapay, di kumakain si Toto.
Mami ko lang dun. Kaya pala pumayat mo. Saan daw to?
Guys, punta tayo sa Labi River sa Nueva Ecija. Yan. Ang mga kasama ko. Yan mga kasama ko. Ito na kami sa Labi River. Ayan.
Pangit pala tubig.
Dito kami sa Labi River. Ha? Yan yun.
Pangit pala tubig. Ito ba yung Labi River?
Yan. Falls, Falls Sad.
Mas maganda sa kabila, sa kabila, mga
Oh, ayan. Kayo. Papagas muna kami. Yan. Nagpa-full tank na kayo. Nagpagas na kami. Tayo mo pa. Diyan tayo mo para... Yan. Bibili lang tayo ng mga chichirya tsaka ako habang nagpapahinga.
Ay, sandali. Wala wala kami tissue.
Ayun o, ito dyan, ito na.
Ah, pwede makiram, boss.
Ano yun? Basag.
Saglit lang naman din po kami.
Basag yun.
Dapat pala yung Wil Wilkie sa dati tinapon.
Babalik na lang din po namin mamaya.
Basag.
Sige po. Tsaka po sigarilyo. Yung sigarilyo yung parang ano?
Yan mga keso, bibili tayo ng carnival. Tayo sa Gabaldon, guys. Guys. Papahinga tayo sa kubo. Wala!
Nagulo yung bago ko po mga kurot ko.
Magkano ba to?
forty.
Pagkapareho lang daw, palit ako to.
Sige, bilisan mo.
Yan. Wala.
Tsaka may galunggong tayo rito. Yan.
Good morning, good morning.
Good morning, good morning mga kapuso.
Ano yung mga pare, yung ano, abot mo sa akin, lalagyan natin lahat.
Yan.
Hindi pwede magugas ng kamay din.
Mga paluto ni Boss Marky talaga.
Yan ang naman dito.
Wala, tara na. Kumain na tayo, sabay.
Kaya na, wala.
Diyan ko naman ko.
Sabay ka na rito. Teka na, ito, ah, da, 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 oh.
Tara na.
Lami, tara na. Tara na dito. Dito tayo, ah.
Oh, gasap. Lagyan mo na ito partner ng ano, isang tubig.
Tara na. Wani.
Jo, piyat na Jo.
Oh.
Kaya na.
Ang nakaraan ay tapos na.
Oh, gasap.
Ano, masarap to sa Alfonso eh. Alfonso na.
Ay, kaya po, Nay. Tara po.
Malay, kain na.
Nay, kaya na, Nay.
Kain po.
Oh, Nay.
Ang dami dito.
Kaya mo yun.
Saan, Jim? Hmm.
Hmm, kanin. Ito kanin, no?
Malay, ito na.
Hmm. Ay, si Toto ta! Ay pala.
Kumakasigaw.
Lumakasigaw.
Kain na na ah.
Alam pa sino mo yung gulay, ay nay, hindi calamares na nakapan.
Ba't di ka nagsasandok ng pakbet?
Sarap yan.
Ayan o, ayaw niyo ba ng gulay?
Mm-hmm.
Sabi si Kamako.
May, may dito kamay.
Ano sa palukan, madam?
Dami nito. Boss Marky.
Kumakain. Gusto niyo kanin.
Ay, di minute yan eh.
Oy, kuha yung cellphone dun. May ayaw mo cellphone.
Tama kasi dahil, dahil kang hawak eh.
Si Alan, hindi na makausap.
Sarap. Gutom na lang eh. Ay, sila po oh.
Oo, hindi na kayo.
Ayan, tapos na gumasak. Mga EHSOWEN, oh.
Ako uminom nito, pare.
Hindi kayo matutulog, pwede.
Pahinga na sila. Tapos na kumain.
Napahinga lang kami, mamaya pa kami alas sais uwi. Mainit eh. Oo nga. Susunod na lang pag gawin mo dito. thirty-one ito.
Ayun o, mga bunsola, mga EHSOWEN.
Sak sakto may bunga na buko.
Yung konti kinain eh.
Okay guys, nandito pa kami sa Bongabon Nueva Ecija.
No, ako lang konti kinain. Pero ito, send mo nga.
Okay guys, kakatapos na namin kumain. Hanggang dito lang ng video. Nandito pa kami sa Bongabon Nueva Ecija. Shout out sa lahat na sumama sa rides.
Ito, send mo sa amin ni, ano.